Si Jong Hae-song ay isang magaling na secret agent ng National Intelligence Service. Sa isang operasyon kasama ang kanyang grupo, inaresto nila ang isang smuggler ng artifact, ngunit nakatakas ito sakay ng kotse. Agad hinabol ni Hae-song ang smuggler gamit ang motorsiklo. Inakyat niya ang kotse para mapigilan ang smuggler, ngunit biglang iniliko ng driver ang sasakyan para ihulog siya. Mariing kumapit si Hae-song. Gamit ang helmet, hinampas niya ang sunroof para masira ang salamin. Nakapasok siya sa loob ng sasakyan, at nakuha ang artifact. Ngunit sa kasamaang palad, nabangga ang sasakyan sa isang traffic barrier. Pagkatapos ay tumilapon at nasunog. Tarantang lumapit ang kasamahan niya para iligtas siya, ngunit biglang sumabog ang kotse. Maya-maya, lumitaw si Hae-song mula sa apoy, bitbit ang artifact sa isang kamay, at ang smuggler sa kabila. Tagumpay nilang natapos ang misyon. Isinumite nila ang artifact sa kanilang team leader. Maingat nitong inalis ang nakabalot na plastic, ngunit nabigla ito nang makitang nasira ang artifact. Napagtanto ni Hae-song na nasira ito, nang aksidenteng tamaan ng bala, noong magpaputok siya. Galit na galit ang direktor, at inutos ang agarang pagpapatanggal kay Hae-song. Sa kagustuhang mailigtas ang kanyang pinakamahusay na miyembro, nakiusap ang team leader, at nangakong gagawin ang lahat para lang mapanatili ito. Kaya naman binigyan sila ng direktor ng isang sekretong misyon. Kapag matagumpay nila itong natapos, papayagan nito ang pananatili ni Hae-song. Mabilis na tinipon ng team leader ang grupo para ipaliwanag ang bagong misyon, at ang kwento sa likod nito. Ilang taon na ang nakararaan, 10 tonelada ng mga gold bars mula sa emperador ang inihanda para sa National Independence Movement. Si So Byung-mun ang itinalagang tagapangalaga ng mga ito. Gayunpaman, nagtaksil si So Byung-mun sa bayan, at inangkin ang mga ginto. Nang makalaya ang bansa, napilitan itong magtago, at itinago din ang mga ginto. Ipinakita ng team leader ang isang larawan, na nagpapatunay na totoong mayroon ng ginto. Gamit ang ebidensyang iyon, minsan nang inimbestigahan ng National Intelligence ang Byungmoon Foundation, ngunit nabigo silang mahanap ang mga ginto. Ang tanging lugar na hindi nila nasuri, ay ang Byungmoon High School, na pag-aari din ng Byungmoon Foundation. Kamakailan lang, nakatanggap sila ng isang tip, na nasa paaralan ang nawawalang ginto. Balak iyong ipuslit ng foundation sa ibang bansa. Ang misyon ni Hae-song ay magpanggap na isang high school student, at hanapin ang ginto. Isa iyong nakakakilabot na misyon para sa isang taong 31 na. Samantala, sa Byungmoon High School, ipinagdiriwang ng mga guro ang kaarawan ng Vice Principal. Para maging permanente sa trabaho, pabibong kumanta at sumayaw si Sua upang pasayahin ang Vice Principal. Pinainom siya nito ng marami. Sa sobrang kalasingan, aksidente niyang natanggal ang wig ng Vice Principal, kaya inagaw niya ang taxi nito para matakasan ang nakakahiyang eksena. Dahil sa pagkadismaya, dumiretso siya sa diner ng kanyang ina para magpalipas ng pagkalasing.
Doon, nakita niya si Hae Seong na mag-isang umiinom, at agad na naakit sa gwapo nitong mukha. Nang sandaling iyon, ilang lalaki na nagpapanggap na estudyante, ang sinubukang takasan ang kanilang bayarin. Inakusahan nila ang ina ni Sua ng pagbebenta ng alak sa mga menor de edad, nang sa gayon ay hindi sila magbayad. Hinarap sila ni Sua, ngunit pinatulan siya ng mga ito. Sa kabutihang palad, nakialam si Hae Seong, at pinwersa silang magbayad. Bilang pasasalamat, hindi na tinanggap ng ina ni Sua ang bayad niya, ngunit nagpumilit siyang tanggapin nito ang bayad, saka umalis. Lalong nabighani si Sua sa gwapong mukha ni Hae Seong. Pakiramdam niya, ay na-love at first sight siya. Umuwing pagod si Hae Seong. Naalala niya ang mga panahong nabully siya noong high school, kaya naman nagkaroon siya ng matinding disgusto sa mga paaralan. Gayunpaman, kinalma niya ang sarili. Kinabukasan, pinlano ng grupo ang kanilang operasyon. Ipinaalam nila na ang Byungmun High School ay may mahigpit na herarkiya tulad sa militar. Kahit ang mga guro ay hindi nangangahas na tutulan ang makapangyarihang student council. Gumawa sila ng isang espesyal na pagkakakilanlan para sa kanya, upang makapasok siya sa paaralan. Ayaw ng mga ito sa mga bagong lipat na estudyante. Upang hindi maging takaw pansin, kailangan ni Hae Seong na matutunan ang mga makabagong ekspresyon, at sikat na slang terms. Kinagabihan, kasama niyang naghapunan ang pamilya ng team leader sa bahay niya. Nagulat si Yu Jong nang malaman na sa pinapasukan niyang paaralan ipapadala si Hae Seong. Inakala niyang papasok ito bilang isang guro, o kawani ng administratibo. Nang maihanda na ang lahat, suot ang uniforme, pumasok na si Hae Seong sa Byungmun High School. Pumunta siya sa opisina, para makita ang kanyang homeroom teacher. Napansin niya ang pag-iwas ni Sua sa vice principal, kaya tinulungan niya ito. Iniligaw niya ang vice principal sa kabilang direksyon. Nabasa ni Sua ang pangalan niya sa kanyang name tag. Napagtanto nitong siya ang bagong estudyante, na nakatalaga sa klase nito. Nagpakilala ito bilang kanyang homeroom teacher. Napagtanto ni Sua na ito din ang gwapong lalaki na tumulong sa kanila ng nagdaang gabi. Nang hilakbot siya nang malaman na ang crush niya ay estudyante niya pala. Agad siyang nagpakaseryoso bilang guro. Pinagalitan niya ito dahil sa pagpapanggap nitong matanda na, at pag-inom kahit menor de edad pa. Ipinakilala niya ito sa klase, na naging dahilan para kiligin ang mga babae. Hindi naman makapaniwala si Yu Jong na magiging estudyante pala si Hae Seong. At ang mas malala nito, naging kaklase pa niya. Sa break time, nakipagkita si Yu Jong kay Hae Seong sa rooftop. Para matapos agad niya ang misyon, nangako si Yu Jong na tutulungan siya, kapalit ng hindi niya pagsasabi sa mga magulang nito ng tungkol sa kanyang buhay paaralan. Napagkasunduan nilang huwag makialam sa buhay ng isa't isa. Dahil hindi sanay na pumasok sa klase, hirap na hirap si Hae Seong na pigilan ang antok. Nang tapikin ni Sua ang kanyang balikat, muntik na niyang makarate ang leeg nito, kaya napag-alitan na naman siya.
Kinalaunan, nilapitan siya ng dalawang kaklaseng babae, para hilingin ang kanyang social media account, at magpadala ng anonymous na mensahe sa kanya. Hindi niya iyon naintindihan, kaya pinagtawanan siya ng mga ito. Sa labas ng silid-aralan, natulala siya sa mga magugulong kaklase, hanggang sa natapunan siya ng gatas. Sa lunch break, nilibot niya ang paligid ng paaralan, at naghanap ng mga potensyal na lugar na maaring pagtaguan ng ginto. Natagpuan niya ang isang lumang gusali na may markang off-limits. Nakalock ang gate nito, ngunit nakapagtatakang aktibo ang metro ng kuryente nito. Habang pinaplano ang palihim na pagpasok dito, nakarinig siya ng mga pang-iinsulto sa di kalayuan. Nakita niya ang ilang kaklase na binubuli ang kanyang deskmate. Hindi naman natinag ang mga ito sa presensya ni Hae Seong. Sa halip, inutusan pa siya na bumili ng inumin para sa lahat. Tuturuan na sana niya ng leksyon ang mga ito. Ngunit nagpakita ang kanyang team leader sa kanyang imahinasyon bilang isang monghe, at nagpaalalang habaan ang pasensya. Kaya naman napilitan siyang sumunod sa utos ng mga ito. Pagbalik sa silid-aralan, tinanong niya ang kanyang deskmate na si Dongmin tungkol sa lumang gusali. Binalaan siya ni Dongmin na may multo sa gusali, at pinayuhan siyang huwag lumapit doon. Hinikayat naman niya si Dongmin na lumaban sa mga nambubuli sa kanya. Dahil kung hindi, lalo lang niyang hihikayatin ang gawain ng mga ito. Dumalo sa burol ng isang assemblyman si Chairman Lee, at nangako sa nabiyudang asawa na tutulungang mapag-aral ang anak. Agad niyang ipinaayos ang paglipat ng bata sa isang espesyal na klase sa kanyang paaralan. Nagpahiwatig naman ang isa pang kongresista na tila kahina-hinala ang biglaang pagkamatay ng assemblyman, matapos nitong makipagtalo sa chairman tungkol sa mga patakaran sa edukasyon. Binalaan siya ni Chairman Lee na manahimik at umiwas sa gulo. Samantala, iniulat ng kanyang assistant na naayos na ang lahat. Walang autopsy na magaganap, kaya wala na siyang ipag-aalala. Nakahinga ng maluwag si Chairman Lee, at handa nang ipagpatuloy ang kanyang mga plano. Sa kabilang banda, nag-report si Hae Seong sa team leader tungkol sa lumang gusali. Kinalaunan, bumalik siya sa paaralan, pinatay ang CCTV, at matagumpay na nakapasok sa gusali. Habang nagmamasid gamit ang flashlight, napansin niya ang nakatutok na baril sa kanya. Paglingon niya, nakita niya ang seryosong mukha ni Sua. Nagbabala ito na may hawak itong gas gun. Inutusan siya nitong tanggalin ang kanyang maskara. Nang makita ang patrol armband sa braso ni Sua, napagtanto niyang nagkataon lang na nahuli siya nito habang nagpapatrolya. Ginamit niya ang flashlight para masilaw ito, at mabilis na tumakas. Hinabol siya ni Sua, ngunit nabangga ito sa security guard, kaya nawala siya sa paningin nito.
Kinabukasan, iniulat ng principal kay Chairman Lee na tanging si Sua lang ang nakasaksi sa taong pumasok sa lumang gusali. Dahil nakita ang sospek sa unang palapag, ipinagpalagay ni Chairman Lee na hindi ito nakarating sa basement. Kaya malamang nababalik ito, at nagpasyang maghintay. Nang araw ding iyon, inutusan ng isang pasaway na estudyante si Hae Seong na pataasin sa pinakamataas na level ang karakter nito sa isang laro. Dahil walang pagpipilian, tinawagan ni Hae Seong ang kasamahang si Mijung para i-hack ang laro, ngunit tumanggi ito at ibinaba ang tawag. Samantala, nabasa ni Mijung ang isang artikulo sa pahayagan tungkol sa plano ni Chairman Lee na magpatayo ng National Education Hub. May budget iyon na lampas sa 800 milyong dolyar, ang katumbas na halaga ng mga nawawalang gold bars. Hinala nila, plano ng chairman na ipuslit ang mga gold bars sa ibang bansa, ilaunder ang pera, at pagkatapos ay gamitin ito sa pagtatatag ng Education Hub. Sa kabilang banda, narinig ni Yujong ang problema ni Hae Seong. Ipinaalam nito sa kanya na ang pasimuno sa mga pambubuli ay si Taeso. Ginagamit nito ang posisyon ng kanyang ama bilang isang assemblyman para ibuli ang mga kaklase. Binalaan siya nito na maging maingat. Sa klase, napansin ni Hae Seong na wala si Dongmin. Hinanap ni Sua si Dongmin. Sinabi ni Taeso na nagpaalam si Dongmin na umuwi ng maaga dahil sumakit ang tiyan nito. Napaniwala naman si Sua, ngunit pakiramdam ni Hae Seong ay may mali. Habang break time, napilitan si Hae Seong na maglaro ng video game para kay Taeso. Napansin niyang pumasok ang principal sa lumang gusali. Habang sumisilip siya sa pinto, tinawag siya ng guard at pinaalis. Pagkatapos ay nagpunta siya sa isang tahimik na lugar upang i-report iyon sa kanyang team leader. Nang tapusin ang tawag, nakarinig siya ng ingay mula sa isang basurahan. Laking gulat niya nang makitang nakatali si Dongmin sa loob. Alam niyang may kinalaman si Taeso doon. Dismayado siya dahil hindi lumaban si Dongmin. Dahil ulila, at ang lola lamang ang sumusuporta sa kanya, hiniling ni Dongmin kay Hae Seong na huwag iyong sabihin sa mga guro, sa takot na lumala ang kanyang sitwasyon. Nang sandaling iyon, dumating si Sua at nakitang madumi si Dongmin. Naghinala agad ito na binubuli ni Hae Seong si Dongmin. Agad namang nagdahilan si Dongmin, at sinabing aksidente lang itong nahulog, pagkatapos ay mabilis na umalis. Para maiwasan ang nanunuring tingin ni Sua, agad nagpaalam si Hae Seong para bumalik sa silid-aralan. Sa di kalayuan, nakita ni Taeso ang pagtulong ni Hae Seong kay Dongmin. Naiinis na ikinwento niya iyon sa student council meeting, dahil pinakawala ni Hae Seong si Dongmin nang wala ang pahintulot niya. Buong tapang na sinita siya ni Yujong dahil sa pambubuli niya. Minaliit siya ni Taeso, at tinawag na alipin lang ng student council president, at anak ng chairman, na si Yena. Nainis si Yena sa ingay nila, at inutusan si Taeso na humingi ng tawad kay Yujong.
Napilitang humingi ng paumanhin si Taeso matapos siyang pagbantaan ni Yena. Nagbabala ito, na kayang-kayang impluwensyahan ng ina, ang karera ng kanyang ama sa politika. Nagpasalamat si Yujong kay Yena. Ngunit pinaalalahanan siya nito, na manatili sa lugar at manahimik, at huwag itong pangunahan sa pagharap sa isyu. Habang nagtatanghalian, ibinahagi ni Dongmin kay Haesong ang mga kwento tungkol sa lumang gusali. Ikinwento nito ang tungkol sa isang ballet dancer, na binubuli ng kanyang mga kasamahan. Nasagasaan ito ng kotse at nabaldado. Kalaunan ay nagpakamatay. Itinago ng mga buli ang kanyang katawan sa ilalim ng sahig ng lumang gusali. Iniulat ng mga gwardya na nagpapakita ang kaluluwa nito, at sinasabing nagmumulto ito tuwing gabi, sa mismong oras ng kanyang kamatayan. Hindi naman ito pinaniwalaan ni Haesong, ngunit nagpakita si Dongmin ng ebidensya, mula sa isang video na nai-record niya sa loob ng gusali. Nakuhanan nito ang isang nilalang, na lumalabas mula sa sahig ng ballet room. Bago pa maibahagi ni Dongmin ang ikalawang kwentong katatakutan, mayabang na nilapitan sila ng grupo ni Taeso. Dinuraan ni Taeso ang pagkain ni Dongmin, at pinilit siyang kainin iyon. Nag-aatubiling kinuha ni Dongmin ang kutsara, ngunit nakialam si Haesong. Kinundena niya ang masamang pag-uugali ni Taeso. Itinapon ni Taeso ang tray at tumayo para kumprontahin si Haesong. Iniwasan ni Haesong na gumamit ng dahas, ngunit pilit niya itong pinigilan, para ipagtanggol ang sarili, laban sa mga agresibong pag-atake nito. Nang sinubukang gumanti ni Taeso, biglang dumating si Sua, at inawat sila. Pareho silang dinala sa opisina ng Vice Principal, pero mabilis na pinauwi si Taeso. Inutusan naman si Sua na parusahan si Haesong ng matindi. Tinanong ni Sua si Haesong tungkol sa alitan nila ni Taeso. Sinabi nito na kung si Taeso ang nagsimula ng gulo, dapat inireport na lang niya ito sa kanya. Naalala niya ang sariling karanasan, nang mabuli siya dati. Ipinagsawalang bahala lang iyon ng kanyang mga guro. Nalungkot si Haesong, dahil patuloy pa ring umiiral ang pambubuli sa paaralan. Tinanong niya si Sua, kung nagpapanggap lang ba ito na wala itong napapansin, o talagang wala itong kaalam-alam sa paligid. Nabagabag si Sua sa sinabi niya. Samantala, nag-aalala naman ang isang kasamahan kay Haesong, dahil mag-isa siya sa paaralan, at gusto nitong magbigay ng suporta. Gayunpaman, tiwala ang team leader sa pagiging maingat ni Haesong, at siguradong hindi ito magdudulot ng gulo. Bigla namang pumasok ang direktor, at ipinakita ang video ni Haesong na nakikipag-away kay Taeso. Agad na humingi ng paumanhin ang team leader sa direktor, sa mga ikinilos ni Haesong. Pinagsabihan ng direktor si Haesong. Pinaalalahanan siya nito na sumali siya sa National Intelligence Service, para sundan ang yapak ng kanyang ama. Hindi siya dapat maghatid ng kahihiyan sa kanyang ama. Pag-uwi sa bahay, naalala ni Haesong ang huling pagkakataon na nakita niya ang ama. Mula ng araw na iyon, hindi na ito bumalik mula sa trabaho. Sa kabilang banda, hindi ikinatutuwa ni Taeso ang pagsalungat at panghahamon ni Haesong sa kanya. Nag-iisip siya ng paraan kung paano niya ito tatapusin.
Nag-alok ng tulong ang gang leader, ngunit tumanggi si Taeso. Pagkatapos ay siningil si Taeso sa kanyang mga utang, at nagbantang kukunin ang ID niya kung hindi siya makakapagbayad. Katulad ng dati, gumawa ng paraan si Taeso. Pumunta siya sa bahay ni Dongmin habang wala ito at nagtatrabaho. Gamit ang pangalan ni Hae Seong, nagpakilala siya sa lola ni Dongmin bilang isang kaibigan. Gumawa siya ng kwento na nanalo si Dongmin ng isang scholarship sa paaralan, at kailangan ng ID ng lola nito upang makuha iyon. Napaniwala naman ang matanda. Agad nitong kinuha ang ID at ibinigay sa kanya. Wala namang kamalay-malay si Dongmin sa nangyari. Habang nagde-deliver ng pagkain, nakita niya si Hae Seong na pumasok sa lumang gusali. Sinundan niya ito dahil sa kuryusidad. Hindi siya nakumbinsi ni Hae Seong na umalis, kaya wala itong nagawa kundi isama siya. Nang marating nila ang basement, nakarinig sila ng ingay. Kasunod ng mga tunog, nakita nila ang isang lalaking nakasombrero. Binato sila nito ng martilyo, at tumakas. Hindi nahabol ni Hae Seong ang lalaki, ngunit natagpuan niya ang isang nakakandadong pinto. Binuksan niya iyon gamit ang isang high-tech device. Pagpasok sa silid, nakita niya ang mga dingding, na puno ng mga impormasyon tungkol sa gold bars. Agad niyang tinawagan ang kanyang team leader, at inireport ang hinala niyang hinahanap din ng chairman ang gold bars. Lingid sa kanyang kaalaman, nire-record ng hidden camera ang lahat ng kilos niya. Pinapanood siya ni Chairman Lee mula sa opisina nito. Niyaya na niyang umalis si Dongmin, nang mapansing namumutla ito sa takot. Itinuro nito ang isang bagay sa ilalim ng sahig. Pagtingin niya sa ibaba, nakita ni Hae Seong ang mga kalansay ng tao sa ilalim ng sahig.